Tama ito, pagbulad ko ba tinakbo siya dayo? Yung bagyo.
Sayang, oh.
Ang uh, mapatitao. Yun oh.
Ayun, yung pugad. Oh.
Kawawa naman yung ano to.
Oops. Careful. Careful, careful.
Oh. Mama.
Tignan mo nga yung loob niya.
Yung ibon dito, oh, may pinupuntahan ng bili. Ano yon? Pugad dito. Tignan natin. Ah. Tignan mo nga, mama. Yung pugad yan.
Ay, sayang.
Wala.
Wala, ginagawa pa lang.
Hindi. Matagal na yan.
Ay, may ibon siya, oh, maliit.
Saan?
Ay, gini. Natay samot to. Ay, susubsublyanan da.
Oh, may sisiw na kan ng ibon.
Nagbatit. Hindi, oh, nakababat.
Ano ba yan?
Ala, nagbatitan.
Ala, kawawa naman.
Isusubsublyanan da. Pangikabilang nga ro din. Ijiton, ano yan, tikwa.
Guri ka. Meron pa isa dun, mama, oh. Doon, pugad doon, oh.
Kabil mo to, ayan. Makita ti pusa at sigain na dagot ni.
Mamaya, paka natin yan mamaya. Ito, mainit ano kasi, oh. Araw po, oh, yan, oh. Ito. May sisiw yan, oh, oh, sisiw. Oh, yung sisiw sa pugad ng kwan, oh, maliit. Maliit siya, oh, kawawa naman.
Nag-iisa.
Oh, kawawa naman yan. Ah, galit na ako, ah. Hmm. Bagyo-bagyo ng bagyo na yan. Hmm, pati yung mga yung mga ibon, eh, nakon na.
Oh, lakas pa lang ng hangin.
Ay, apo, aya. Hmm. Ito, pwede pang gatong ito, mama.
Mm.
Sabihin natin doon. Pwede yung panggatong to.
Hay! Apo, umuulan. Oh. Huwag mong idire-diretso, mama, ah, para pang si baby mo, para maganda pag-edit niya. Oh. Huwag makikita natin yung pugad doon. Oh.
Magtatapon ng basura. Ay, ng sanga pala.
Tama ito, pag bulat ko matikas ko siya kayo. Oh, bagyo.
Sayang.
Ang uh, napati tao. Yun, oh.
Ayun, yung pugad. Oh.
Kawawa naman yung ano to.
Oops. Careful. Careful, careful.
Oh. Mama.
Tignan mo nga yung loob niya.
Oh. Saan yung harapan nito?
Kung meron ding anak. Ay, ito ni oh. May anak ba siya? Wala.
Wala pa. Ito lang ang meron.
Aray ko.
Naglaing mitin.
Mm.
Nagkaramit di kaya ko. Nawari ka tag ko.
That is a bird's nest.
Yung pudad, oh. Mayroon isa.
Oh, yung isang maliit lang.
Yan.
Ayun, yuwawa naman. Oh.
Ang ulan kasi.
Three.
Signal number three daw.
Lumalakas na naman po ang bagyo, ang ulan. Ang lakas na naman.
Bagyong Goring. Maraming bunga ng bayabas doon, oh. I-video man lagi yung video kay Pabay Bayabas.
Oh.
Ayan, oh. Ayan, oh. Yo, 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 mga bunga ng bayabas nahulog, oh.
Nahulog na.
Dito lang sa amin matatakbuhan mo yung mga bayabas na yan. Wala nang bayabas talaga dito. Yan lang.
Marami pang bunga sa taas. Nagnato mo galing ko sana bunga taas.
Yan, nahulog. Oh.
Nagngato.
Yung bayabas. Konti na lang to. Kaya tapos na. Kung bagyo-bagyo na yan. Susan lata. Okay na. Ayos na. Nada malinis na. Ay, push ko na yung mga kan. Dapat ako dito. Okay na, marami ito. Ito yung mga bayabas doon, oh. Tinanggal ko na rin. Saka na lang malinisan to pag tumila ng ulan. Oh. Ay, ang bagyong Goring. Uh, kaalat na naman. Buti na lang hindi man ako lakas. Ayan, oh. Naging konting sapa na yan, oh. Silong ng akasya. Yan, yung mga tawag dito.
Yan. Punta na lang ninyo yung nakong-nakong nyo dito mga ibon ah. Ayan oh. May nag-iisa kong ibon dyan. Yung nakong-nakong nila oh, puntahan na lang ninyo dito ah. Hindi ko na sinasadya oh. Yun, yung nakong-nakong na lang iisa. Yun po ito. Salamat po sa panonood. Naglinis lang ako. Gawa ng Bagyong Goring. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.